Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome to my vlog. Gulat na gulat ang kapamilya actress na si Kaye Abad nang malamang napakarami pa rin nakakaalala sa dati nilang series na Tabing Ilog. In fairness, hanggang ngayon ay buhay na buhay pa rin sa isip at puso ng mga fans ang dating youth-oriented show na tumagal ng ilang taon sa Kapamilya Network na napapanood noon tuwing Linggo ng hapon. Sa Tabing Ilog sumikat sina Kaye, John Lloyd Cruz, Paolo Contis, Desiree Del Valle, Jodi Santa Maria, Baron Geisler, Patrick Garcia, Paolo Peralejo at Dimples Romana. Ayon kay Kaye, nakakatuwang malaman na naaalala at interesado pa rin ng madlang people sa Tabing Ilog, kahit napakahabang panahon na ang nakalilipas. Sa katunayan, marami ang nagre-request na sana'y magkaroon ng bagong version ang Tabing Ilog na sila-sila pa rin ng mga bida. Feeling ng mga fans, ito na ang tamang panahon para gawan ng reboot ang naturang serye. Actually, medyo nakakagulat na until now nakaka-remember pa rin sila about it. Super vivid yung memories nila with Tabing Ilog. Lagi ko nga sinasabi na nasusurprise ako because while we are doing Tabing Ilog, we didn't know na ganun pala talaga yung impact ng show sa mga tao, ang pahayag ni Kaye Abad sa panayam sa kanya ni DJ Jhaiho. Dagdag pa ng aktres, we did not know we were just taping until mga 10 years after, yun pa rin ang mga naaalala ng tao. Nakakagulat na talagang ganun pala talaga yung impact sa kanila. Aniya pa, actually wala siyang kinalaman sa Tabing Ilog. I think natuwa nga lang ang producer that nakuha niya kaming tatlo and apparently ang location sa Nueva Ecija. They own a space also na Tabing Ilog. So nag-shoot kami sa Tabing Ilog, but ang story walang kinalaman sa Tabing Ilog. Ang kwento pa ni Kaye about their movie under Mavex Production. Thanks guys for watching and God bless everyone.